Tingnan po natin ha. Ito ay tila, eh, huwag kayong kukura, papakita ko tong video na ito. Tila po ay uh, naghahakot na itong si Tambi. Naku, nilalaglag ka ng News five. News five ha? News five ang nagbalita nito. O, tingnan natin. Pasok! Oh, yan na, yan na. Hmm. Ano yan? Kahadiyero? <laughs> Washing machine? Hindi, hindi. Ref ata, ref. No. Ayan. Ang bilis naman ata ng pangyayari. Ito po. Ito po ang caption nila dyan. Saglit lang po ha. O, huwag kayong aalis kasi kailangan, importante alam natin ang konteksto ni. Ito po ay video labas ng News five at ito ang kanilang caption. Inalalabas na ng mga personnel ng Kamara ang ilang gamit sa opisina ni House Speaker. Sa gitna ito ng umuugong na balitang magkakaroon ng pagbabago sa liderato ng Kamara. At si di po, di umano ang kanilang ila, isasampa dyan. Naku, unti-unti na po ito. Tagumpay po, malapit na po. Kapit lang, kapit lang. Ha, makukuha din natin yan. Dahil, alam nyo, eto ha, this is public knowledge. Sabi nga ni, ano, may mga kasong bribery ito si Tambi. At ayaw niya ito ng kalaban. Pag nawala si Tambi, siguro pag nakasuhan o pag naalis na House Speaker, ha, eh, magli-leave na daw siya at uh, nawala ng power. In short, kasi ang nagbibigay naman ng power ay mandato ng taong bayan. Suporta ng taong bayan. Pero pag nawala na yung suporta ng taong bayan, mawawala na rin to si Tambi. Pag nawala si Tambi, mawawala ang agos ng pera. At yung mga politikong mga tuta, wala tayong pinapangalanan, ginagaya natin si Tuta Sotto. Ha? Ah, yung mga politikong tuta na mukhang pera, kakalas na yan. Nakikiramdam na yan. Magsisimula po yan, ha? Sa mga vloggers. Lilipat na yan. Ilalaglag na si Tambi. Sa katunayan, meron na nga naglalaglag kay Tambi, lumipat na kay B B M. Yung ibang mga B B M, lumilipat na rin sa D D S. Magsisimula yan. Tapos, sunod-sunod na yan yung mga politiko. Okay? Unti-unti lang magtatagumpay yan. Ha? At ito ang susunod. Pagkatapos ng lahat, tingnan nyo po ito. Pag ito bumaligtad, tapos na ang boxing. Ito po yung inaantay natin. Hmm.
Ito po, pinost ng uh, bilyonaryo, tingnan po natin ha. The administration is panicking. Kitang-kita naman natin eh, di ba? Explain natin isa-isa. The A F P and P N P are panicking. Bongbong nagpapanik, militar, pulis nagpapanik. Hindi nila alam kung poprotektahan nila si Marcos o sasama sa mamamayang lalaban sa korupsyon. Puntahan muna natin si Marcos. Halata nating nagpapanik kasi gumawa na ng linis pangalan. Ganyan ang leader pagka nagiging Poncio Pilato, naghuhugas kamay. Remember yung uh, uh, flood control projects? Pinagtatanggol niya pa yan. Merong flood control projects na overwhelm lang. Ganyan po magsalita si Bongbong. Pag nagigipit, nagbabago. Ang tayo niyan, ha? Ang tayo ni Bongbong Marcos galing sa Viagra. <laughs> Depende sa sitwasyon. Ngayon, pinaiimbestigahan na yung flood control. Nagtayo pa siya ng I C I. Ha? Yung Independent Commission on Infrastructure, yung mag-iimbestiga sa baha. Mamaya i-discuss po din natin yan. Wala rin kwenta yan. Bakit? Mamaya po. Ito muna puntahan. So alam natin nagpapanik. But of course, hindi nila aaminin yan. Tingnan yung mga statement ni Claire. Diba? Mina-mind conditioning ang Pinklawan. Ah, na pagka natanggal si Marcos, gusto ni Sara siya ang papalit. Ganun ang datingan. Diba? Hindi exact words, hindi verbatim, pero yun ang datingan. So ibig sabihin, mina-mind condition niya ang Pinklawan na, oy, wag niyo patanggal si Marcos, makontento na kayo kay Tamba. Puntahan natin tong A F P, P N P R panicking. Hindi nila alam kung poprotektahan nila si Marcos o sasama sa mamamayang laban sa korupsyon. Ito po, hindi tayo nagtatawag baka mama, ng uh, gulo. Sa mapayapa, gayang sabi ni Bongbong Marcos mismo, karapatan natin yan, magpahayag, basta sa mapayapang paraan. One time, nagkaroon po ng meeting ang Banateros together with Tatay Digong. Nung na, kami nasa Davao. At ito ang exactly tanong ko kay P R R D. P R R D, sa tingin niyo po, Tatay Digong, hanggang kailan ang administrasyong ito? Tingin lang naman, sabi ko. At sa tingin ninyo, kailan matatapos yung mga pang-aabuso nitong mga managnanakaw ng mga politiko? Ang sagot ni P R R D, doon sa kailan, hindi ko na sasabihin kung kailan. Okay? Yung pangalawang tanong ko na Kailan matatapos? Anong, uh, ano magiging dahilan ng pagkatapos nitong pagnanakaw nitong mga ito? Ang sagot ni P R R D, unless gumalaw ang militar, walang mangyayari. So inaantay-antay, alam natin yung mga Pilipino, nagka-question, kailan gagalaw? Sa katunayan, nagpa-interview din si P R R D, inaano niya yung mga militar. Okay, kailan gagalaw yung militar? Di ba? At may mga nagsasabi sa akin na ang mga sundalo at pulis ay talagang, kita naman natin sa botohan ang binoto nila, Duterte, di ba? Medyo kampi sila doon sa tama. Dahil mga matitino rin naman ang karamihan ng pulis at sundalo. Ayaw niyan doon sa nilalabag ang konstitusyon, ayaw niyan sa mga magnanakaw, ayaw niyan sa abusado sa gobyerno. Kaya lang, ang sabi sa akin, nag-aantayan. Inaantay ng uniform men na magkaroon talaga ng uh, matinding sigaw. Rally, sigaw ng mga mamayan ng mamayang Pilipino. Ang mamayang Pilipino, ang taong bayan naman, inaantay ang galaw ng militar para sumuporta. So parang chicken and egg ang nangyayari. Hindi malalaman sino bang mauuna, yung militar, yung ano, o paano tayo magkakaroon. Hindi para pabagsakin. Ha? Hindi po para pabagsakin. Para managot ang mga adik, ay <laughs> mga adik, managot yung mga magnanakaw. Yung mga nangaabuso sa posisyon, managot. Kasi tungkulin ng ating uh, uniform men na panatilihin na nasusunod ang konstitusyon. Diba? Yan ang trabaho nila dyan, eh, to protect. Hindi lang tayo, kundi pati ang konstitusyon. Kaya lang, habang nag-aantayan ng taong bayan ang militar, hindi malaman kung sino mauna. Alam nyo kung anong beauty nun? Anong beauty? Kung walang mauna, yung nangyayari ngayon, it's organic. Ang tao, lumalabas ng kusa. Bakit? Dahil grabe na ang pang-aabuso ng mga magnanakaw. Alam mo, may mga kaibigan nga ako na dati may tiwala kay Tambi. Ngayon, galit na galit. Bakit? Abusado. Sabi niya, Coach, wala naman talagang politikong matino. Pero grabe ito, demonyo. Abusado. Kaya pati yung mga kakampi niya, unless yung iba na nabab- nabibigyan siguro, may kasunduan, kaya hanggang ngayon nakakampi pa rin. Pero, yung taong bayan, na even yung gusto sa kanya before, even yung mga vloggers na gusto before, Umaayaw na kasi grabe ang pang-aabuso. Ano po ang tawag dyan? Organic. Yung tao, kusang lumalabas, kusang nagsisisigaw sa Facebook, kusang naglalalabas sa social media, lahat po. Tapos yung mga bumabaligtad, isa-isa. Remember, ganyan po ang nangyari sa People Power two. Insi isa sila nagbaligtaran. Isa lang ang makulong dyan. Isa lang malaking tao na bumaligtad. Yung, yung tipong tutang-tuta, yung sobrang tuta <laughs> kay Tambi, yung talaga halos simuri na ang puwet ni Tambi. Ganong katuta pag bumaligtad at nagsalita ng totoong baho ni Tambi. Yun na po yan. And then kusa na yan. Hindi mo na kailangan pilitin ng taong bayan, hindi mo na kailangan pilitin ng militar. Nafe-feel nyo ba? Di ba? Meron tayong nakikita, halimbawa, pag-uulan, pagbabagyo. Di ba naaamoy nyo yung simoy ng hangin? Hindi mo siya nakikita, pero naaamoy mo may pagbabago. Same thing din dito. Nakikita natin talagang nag-aano na, nagagalit na, at malapit na. Pero, okay, bago tayo pumunta doon, I will just remind you, ito ay hindi laban kay Tambi at kay Zaldy. Ulitin ko, ito ay hindi laban kay Tambi at kay Zaldy lang. Kasi, hindi po pwedeng hindi mananagot ang presidente dito. Hindi po pwede. Alam niya yung insertions. Pinirmahan niya yung insertions. Saan ba nanggaling yung korupsyon? Galing sa insertions. Doon ginamit yung pera. Yun ang gina... Alam ni Bongbong Marcos yung flood control. Kaya po hindi po, alam mo si Bongbong, let's assume, santo siya. Let's assume, hindi siya addict. For discussion purposes, wala siyang kinalaman sa flood control projects. Kailangan siyang mag-resign. This is not about, this is not about B P. Ay, kasi Duterte kayo, gusto niyong paupuin si B P. Hindi po. I- hindi yun. Kailangan ang managot ay managot. Kahit hindi si V P Sara ilagay nyo, bahala kayo. Pero hindi po pwede. Hindi matatapos ang problema natin. Dahil ang nagbigay ng kapangyarihan kay Tambi, kaming Banateros, hindi po kami nagkulang. From the get-go, sinasabi na namin, Marcos, kung gusto mong maayos ang unity team, Hindi mo dapat pinaupo si Tambi. We were very vocal at the fair, at the get-go. Pinaupo mo eh. Alam mo yung kalokohan ng pinsan mo. You are responsible sa nangyayari ngayon. Dapat kang mag-resign. Huwag tayong papayag, mga kababayan, na ganito-ganito. Dahil ang mangyayari niyan, kahit umalis na speaker, si Tambi, pagpalagay nating tumakas o kinulong, I don't know, kayo nang bahala. Administrasyon kung anong gagawin kay Tambi. Papalitan lang yan. Ang sabi nga, papalitan ni D. Eh di kaalyado rin. Di ba? Kaalyado rin. Yung problema natin, ganun pa rin. And until ang presidente natin weak na nandiyadyaan, wala din. Ito lagi kong payo doon sa aking pinagtatrabahuan before na aking pinangungunahan. Halimbawa na lang, Oliver. Kunwari na lang, ha, gamitin ko yung pangalan ko, baka may tamaan pa sa inyo. Eh. Oliver. Kunwari, ang problema namin sa kumpanya namin ay si Oliver. Di ba? There will always be Oliver. So kung papalitan mo lang siya ng katulad din niya, wala din. Kung hindi mo aalisin yung puno, yung ugat, wala din. So we might as well deal with it. Mag-iingat po tayo ha. Hindi pa po kumpleto yung tagumpay natin dito.